Isa, isa.
Maglisod ko mo kuman ko.
Wait lang ah. So, iwa, gausap na pod. So, hi guys! So, mag Poison Game kay sa akong mangod ug iyang kauban. So, ako na, talikod mo, talikod.
Mm. Yeah.
Idaw na fit. Ako na, ako na. Ay, glingi ha.
Ala la la la.
Ay, glingi ha.
<laughs> Buhol.
Glingi.
Mama. Ay ka na, uy, buwang ka.
Wala lagi. Wala lagi.
Gausap man lagi ka.
Gusto pa din ako man. Gigaw. Gi kasi una. Sige ka, isa, duwa na po, duwa na po.
Kauruwa. Okay.
Ay, gling, ay, glingi yan.
Kane. Kane.
Ipakita ha.
Uma na.
Ge.
Yatin tapos. Ikaw yan.
Ano pod.
Mm, kane man na. Dali mo.
Tarong nga ipakita sa camera yan.
Okay.
Ge, okay na?
Okay.
Ge, guys. Okay, ako na. Ignite safe ha.
Balo ko.
Ano, three, go.
Okay. Safe. Ako.
Safe. Ingon safe. B. Ge.
Safe. Mm. Ikaw.
<laughs>
Buanga, uy.
Safe.
Safe. Ano? Hapit.
Actually, si ina safe na safe.
Wala, layo kayo.
Safe, ina safe ah. Go. Kaya.
Ikaw may nga safe ayan.
Safe. Isulti po ka kay naman kayo mo ha.
Gano.
Ako pa gani.
Ay, oh.
Kadali ko hangol pug ka.
Tumba.
Hangol pug kaon niya ang kauban.
<laughs> Kaya mo gato. Ano man diyan? Okay, safe.
<laughs> Isa safe. Safe ikaw.
Safe.
Hmm.
Ingon po diyan, safe.
Safe. Wow. Gusto na nila eh.
Anay.
Safe.
Safe.
<laughs>
Safe. Nan.
Safe. Ikaw.
Safe yan. Ah, ang saya iyo. Balo na kuha sa kaya no.
Ge, ge, ge. Sulti.
Safe.
Safe.
Asa.
Poison! <laughs> Yak!
La la la.
Ay, glingi ha.
<laughs> Buhol.
Glingi.
Ay ka na, uy, buwang ka.
Wala lagi. Wala lagi. Ay, ginawa.
Natanawa ako na luwa.
Ay, ginawa mo.
Bagong tika.
Poison to.
Bagong tika.
Kaya kami na wala kay labot, tawa kay labot.
Mm.
Kami ako.
Ako na pod mga on ko. Safe.
Napapag ko.
Taka mo sulti wa ka basin nakaon kaayan. Tanawa.
Safe.
Hmm, safe. Hmm. Taka basin nakaon, basin nakaon.
Drop. Dato ako. Safe.
Hmm, ikaw.
Ha?
Safe.
Oh.
Sige.
Oh. Wagay ko kablo asa kayan. Safe manoon.
Ikaw ba naman imuha diha naka pa nakaon?
Kani. Ikaw yan. Safe.
Safe.
Happy ta.
Mm, Tawa, tanawa ba?
Safe. Safe.
Mm. Ay! Sige, sige, ano to?
Tanawa na ata.
Tanaw, tanaw, kaon na.
Safe.
Mm.
Hapit na. Ikaw.
Ito to.
Safe.
Mm.
<laughs> Oh.
Ah! Ano, ano?
Ikaw yan. Ikaw.
Ano kasi?
Ah, poison.
Ah! Daog ah! Daog ko! Bye-bye, guys.
Ay, guys.